Okay guys, welcome back to my channel. Ano po? Okay. Pagpalang araw sa ating lahat. Okay, pagpalain po tayong lahat at gabayan. Okay, sa pang-araw-araw. Shoutout po sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga nakakilala na po sa akin. At pati sa iba't ibang panig ng bansa, ano po. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Okay guys. Magbibigay po ako ng orasyon, ano po, orasyon. Ito ay ano lang to sa mga taong naniniwala. At yung mga hindi naman naniniwala, skip nyo na lang po yung video ko, ano. Ito ay aking ginagamit, ano. Ito ay nasa paniniwala nyo lang po, ano. Ito ay aking ginagamit na orasyon, no. Ito po ay para hindi kayo madaling tumanda, ano, para hindi kayo madaling tumanda, ano. Ibig sabihin, napipigilan yung pagtanda ninyo. Kung kayo naman po ay matanda na, eh hindi naman po sasabihin na kumot kayo matanda na, eh hindi na kayo tatanda, ano. Ibig sabihin, napipigilan dahan-dahan ang pagtanda nyo. Mapipigilan lang. Pero huwag nyo na akong hangarin na bumata pa kayo. Ano po? Huwag nyo na pong hangarin bumata pa kayo. Babagal lang po ang pagtanda kasi yun po ang napupuna ko at na ano ko, no, na ano ko sa sarili ko, no, na discover, no. Nung una ako nag-vlog, eh mukha na po ako matanda, no. Una ako nag-vlog, payat na kupyak na ako na hindi maintindihan, maitim pa, no. Ganito po yan, no. Bibigyan ko kayo ng orasyon, okay? Yung orasyon ko na pababagalin lang naman ang pagtanda ninyo. Ito po isa naniniwala lang at yung hindi naman po ay okay lang po, no? Ganito po yan. Bibigay ko po yung orasyon, ano? Ngayon, ganito po yan. Dadasalin nyo sa isang basong tubig, ano? Tapos, eh, siyempre, kailangan nyo ng ano, mag 49 days. Kasi kung hindi kayo nakapag 49 days, eh, hindi ko gagana. Yun kaya nga po sinasabi ko sa inyo na kailangan nyo mag 49 days para makapagpagana kayo ng orasyon. Kasi pag yung ano, mga ito kahit sabihin nyo pulot-pulutin nyo lang sa mga nag-YouTube o yung mga orasyon sa YouTube, hindi nyo naman mapapagana yan kung hindi kayo nag 49 days. Purbahan nyo muna mag 49 days kayo at saka nyo gamitin ang mga orasyon kahit mamulot kayo sa iba't ibang YouTuber, ano, mga nag-YouTube.
Ay mapapagana ninyo ang mga orasyon. Yun lang po ang ano, kasi akala nila, yung iba ay hindi kasi gumagana, no? Yung akala nila hindi gumagana. Dahil wala naman silang 49 days, eh. Ano ba malay nila? Basta sila babasa ba ng Latin? Na wala naman silang basbas o pahintulot na nasa taas? Hindi mo pinagdebosyonan? Gagana po ba ang mga orasyon? Hindi po. Kaya nga po, ano ko nga sa inyo na mag 49 days kayo para makapagpagana kayo ng mga orasyon na gusto nyo. Kahit sa kabal pa yan, o kahit sa panggamutan pa yan, o kahit sa lisbala, o kahit sa pang mga orasyon yan na ginagamit. Hindi nyo mapapagana yan kung hindi pa kayo nakapag 49 days. Kaya napakahalaga ng 49 days sa devotion. No? Mag-devotion kayo, kaya nga devotion. Paghihirapan ninyo. Huwag nyo pong dayain ang sarili nyo. Dahil kayo po ang gagamit niyan, hindi ako. Lagi kong inuulit-ulit yan, no? Okay guys. Papakita ko yung ano, no, yung orasyon mamaya. Mamaya po, ano. Papaliwanag ko lang po, ano. Ang maaaring makapag, ano niya, halimbawa, bata pa kayo, nagsimula na kayo sa spiritual, halimbawa, may edad kayo mga 18 to 21. Yan ang kagandahan ng mga nagdidebosyon na o mga nag-aaral sa lihim ng karunungan, no, pang-spiritual, no? Yun po kagandahan. Samahan nyo nitong gantong orasyon na yung para hindi ka tumanda. Kasi kadalasan ang mga manggagamot albularyo, mabilis pong tumanda talaga, sa totoo lang, ano. Mabilis pong tumanda ang mga albularyo. Kahit bata pa ang edad nila, pero ang mukha po nila ay nagiging matanda na, no? Pumuputi na buhok, napapanot na, no? Yan po ang ano, ang mga albularyo. Mas mukha, nag-iedad pa lang sila ng mga 40 o 42, 43. Eh, matanda na ang mukha nila, no? Kasi nga po, yung power ng mga ginagamit nilang orasyon ay mga malalakas, no? Ano po? Yun po ang nagpapaano ng ano ng katandaan, no, no? Kung napanood niyo si ano, si Moises po ba yung Moises? Tama po ba? Si Moises. Kulay itim-itim pa yung buhok niya. Pero nung umakyat na siya sa bundok, umakyat siya. Pagbaba niya, puti na buhok niya, pati balbas, puti na. Nakakatanda po kasi ang pang-spiritual na kapangyarihan, ano? Pang-spiritual na kung kayo'y kinakasihan ng ating Panginoon Diyos. Mabilis po talaga, no? Mabilis kayong tatanda. Okay po, kaya ito ibabalance lang po natin, ano? Ito po yung ano, pababagalin yung pagtanda ninyo. Pero kung kayo naman po ay matanda na, eh kahit hindi na kayo pero mas maganda nga, sasabihin na ano, hindi na kayo tatanda. Ibig sabihin po ay babagal lang po ang pagiging Pagtanda ninyo, ano, babagal na po ng konti. Pero kung kayo po ay may edad na talaga, ay wala na po tayo dyan. Nasa edadan nyo na po yan, ano. Talaga pong matanda na kayo. Yun po. Kaya maganda pong magsisimula to sa mga edad 21 pataas hanggang 30, 35, yan, kagandahan pa yan, ano. Yan. Kasi ako, nag-spiritual ako, mga wala rin ako masyadong alam pa nung nag-umpisa ako. No? Okay. Ganun po. Balik ganito naman po yan. Nandiyan din nakasulat sa ipapasa kong ano, na orasyon, ano. Ganito po yan. Isang basong tubig. Ito, halimbawa, isang basong tubig. Halimbawa, kunyari, may laman tubig, no? Orasyon ninyo, no? Kailangan kamay ninyo nakaganyan. Ihingi nyo ng basbas yan doon sa taas. Sa taas. Panginoon, basbasan nyo po ang tubig na ito na aking inumin. Bago nyo ngayon, basbasan nyo po sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, kasi yan po ang pambasbas, no? Tapos bago nyo ibubulong ngayon yung ipapasa kong orasyon na hindi kayo tatanda, no? Yan naman po ay ano, pampabagal lang po, wag para hindi po kayo kagad tumanda. Yun po, kaya ipinaliliwanag ko po, ano. Iba po kasi yung basta mo lang binasa sa ganyan, yung ipapasa ko niyo, basta mo lang binasa, hindi man lang ipinaliwanag, ano. Kaya ipinapaliwanag ko po sa inyo, ano. Pagka inom nyo, inumin nyo na yung ano, kasi pababasbasan nyo, ano. Tapos, paseselyuhan nyo. Panginoon, sinaselyohan ko po itong tubig na ito sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Pero nailagay nyo na yung orasyon dito, no. Kailangan na ibulong nyo na yung orasyon na ipapasa ko sa inyo. Pag naipasa nyo na rito, selyuhan ninyo. Okay, selyo, selyo. Selyuhan nyo po ito sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Panginoon, basbasan nyo po, inumin ko po ang orasyon nito. Okay, inumin nyo po, ititira nyo yung kalahati, no? Ititira nyo yung kalahati. Okay, inumin nyo yung kalahati, yung may kalahating natira. Ihilamos nyo yung natira. Okay. Ihilamos. Yan, ihilamos nyo. Ihilamos nyo. Yan. Okay, sana naintindihan nyo ako, no? Okay guys, kaya yan ang ano, no? Yung iba tinatanong ko ano daw sekreto ko. Ayan. Ayan ang sekreto. Oh. Eh ako, magsi-50 ako ngayon. Ito, magsi-50 ako. November 5, okay. Pero ginaganap ko nga uno kasi maraming handa pag uno doon sa sementeryo, no? Okay guys. Kaya birthday ko, sinasabay ko sa uno. Yan guys. Hindi, joke-joke lang, no?
Okay guys. At nga pala, basta importante, nakapag ano kayo ha, nakapag 49 days. Huwag niyong dayain ang 49 days kasi malaking kapakinabangan ang 49 days. Kahit saan magagamit nyo, no? Panggamutan, sa kabal, yan pang, sa mga pang-spiritual, ano? Yan lang naman yan sa pang-physical. Kung sakaling bihasa na kayo, baka magamit nyo na sa physical. Okay. Kaya importante po yan, ang 49 days. Pero pag hindi po kayo natapos, ang maganda po eh, natapos nyo na. Tuloy-tuloy lang po kayo, mas maganda, no? Yung iba kasi hindi na itinutuloy dahil tinatamad na. Yung iba naman, nasanay na, kaya araw-araw na sila, no? Yung iba. May kanya-kanya silang dahilan dahil may mga ginagawa, di nila mauna. Kaya nangyayari, araw ng Biyernes, Martes, pwede na yun. Okay naman po yun. Pero yung iba, nasanay na, ginawa nila araw-araw, no? Okay guys, ang maganda pa, halimbawa kung sakaling ano naman, sa susunod na lang pala yung iba, no? Ibang orasyon naman, no? Katulad ng ano yung sa Bato Ara, no? Sa Bato Ara, yung iba naman, o kaya ay yung tawag na Bato Omo, ang ginagawa naman nila ay binababad, di ba, sa baso. Yung iba, binababad sa baso. Ang ginagawa naman po nila, inilalagay dun sa ano, yung pang iginaganon sa mata. Ano siya, parang cup, pero sakto dun sa mata eh. Yung pinagbabara ng tubig, ibubuhos doon, tapos doon niya imumulat yung mata niya, ano, yung ganito. May ganun nabibili raw yun dyan sa, ano, sa, ewan ko, sa botika may nabibili, ano. Yung ganyan. Ganyan para siyang cup. Tapos sakto-sakto sa mata yun. Tapos lalagyan mo ng tubig na pinagbabara ng Bato Omo o pinagbabara ng Bato Ara. Ilalagyan mo yon, tapos ididilat-dilat mo yung mata mo doon. Mararamdaman niyo yung hapdi, pero nakakalinaw po ng mata, no? Nakakalinaw po ng mata yan. Yung ganyan. Eh, sa akin, malinaw na ang mata ko. Kaso nga lang talaga, pag ganito sa cellphone, nakakalabo talaga ng mata. Kaya nagsasalamin tayo. Pero pang-reading lang po ito, pang-reading, ano. Dahil pag sa yung ganyan, na maaaring nababasa ko pero nagdodoble na siya, no? Dahil yan sa radiation ng cellphone. Okay guys, kaya kailangan naka-protect, I protect yung inyong cellphone.
Guys, kailangan eye protector. Pero maigi po kasing may salamin. Halimbawa ito, pan-reading ano. Maigi pong nakasalamin din kayo ng pang-reading kasi po para hindi po kayo ng cellphone, radiation ng cellphone, hindi po masyadong pumalo dun sa mata nyo. Kaya importante may salamin. Ano po? Mayroon kayong protect, yung protect na glass para yung impact ng cellphone ay hindi po tumama sa lens ng inyong mga mata. Okay, yan lang po yung mga ano ko lang ano. Kaya kailangan po meron salamin pag nagse-cellphone kayo para huwag kaagad lumabo ang mata nyo. Malinaw po mata ko pag yung ganyan malayo. Yan. Pag namumotor ako, malinaw ang paningin ko. Yan, ito malayo. Yan. Kitang-kita, malinaw. Pero kailangan po gumamit ng ano pag nasa cellphone, no? Kailangan mo gumamit ng pang-reading. Kasi para yung impact ng cellphone sa mata mo o radiation na tinatawag, ay hindi maepektuhan yung lens ng mata natin, no? Okay guys, paalala lang po yan, ano? Okay. Magsi-50 na ako sa November 5. Okay, birthday, kaarawan, at gusto kong idaos ng uno para libre ang handa. Maraming handa pag ano sa sementeryo eh. Eh, joke-joke lang po, no? Okay, tsaka advance happy birthday doon sana ko, ano, November 9 naman yon. Okay. Okay guys, maraming salamat sa ating lahat. Okay, pagpalain po tayo lahat at gabayan. Maraming salamat po. Shoutout po sa lahat. Some big shoutout po sa ating lahat. Okay. God bless po sa ating lahat.